Tasha, sana naman tumigil ka na sa pagdududa mo.
May tinatago kayo ni Diana eh. Pati si Otep kakontsaba niyo.
Oh,
Napoy, pag ako naghinala, totoo. Ako ngayon nakahuli sa tatay ko nung nambababae siya, di ba?
ang bihira naman, Tasha. Huwag mo naman nakikumpara sa tatay mo.
Napoy.
So, ibig sabihin, fingerprints ni Margaret ang nandun sa syringe.
Hmm. Oo. Pero yung liquid na naiwan, hindi coolant.
Eh ano?
Corticosteroids. Gamot daw sa iba't ibang sakit. Pero hindi lason.
Mabuti na lang din natin sinabi kay Napoy. Ligwak na naman tong impormasyon natin. Masusolve pa ba natin tong kasong to? Eh, paano natin malalaman kung sino pumatay kay Sir Gustavo? Eh, wala tayong matinding ebidensya.
Ay! Hoy, Monty. Ha? Ano naman kayang basura makikita ko ngayon, ha? Ay! Eto ko lang pala eh. Andito lang pala. Ha? Ah! Dami mong koleksyon. Ah! Linisan na kita. Dumi. Teka. Monty, kukuha lang akong tubig, ha? Dito ka lang, ha?
May kopya si Andrew ng video niyo?
Isa lang daw, remembrance. What an idiot, right?
Tapos meron pa siyang card ng motel?
I told him na itapon na yun eh. Ang cheap na nga nung pinupuntahan naming motel. Alam mo ba kuya, nag-avail pa siya ng discount doon?
Grabe ka na.
Don't judge me! That's the only place we can go to na hindi kami mahuhuli.
Hindi kita ginajudge. Ha? Tataragis lang kasi itong Andrew na to eh. Kaya baka, baka kung saan-saan niya lang nalagay yung card na yun.
Ewan ko ba? Ewan ko sa kanya. But knowing how bobo that cretin is, hindi ko alam kung maniniwala pa ako sa kanyang nasa kanya daw yung flash drive. Ewan ko.
Tapos dun sa opisina nila sa bahay, ang may access lang dun si Margaret tsaka si Louie.
If the flash drive is with either one of them, napanood na yung video and by now, for sure may sumusugod na sa akin.
Kaya nga nasaan yung flash drive?
Oh, hindi kasya yung file. Tignan natin yung ano, flash drive dito, Andrew.
Wait, i-check ko muna.
Oh, sige, go.
Baka may important files si Dad dito.
Mamaya na. I'm hungry. Can we eat first?
You know, bro, sarap mag-rice na yun. Ah, break muna tayo.
Mm. Sige. Tara, sa bahay.
G!
Teka,
Saan ka pupunta?
Punta ako si Andrew. Baka mamaya nasa kanya lang yun eh.
Thanks for the help, Kuya.
Hindi ko talaga dinala kahit saan yung flash drive, Napoy.
Isipin mo nga mabuti. Kailangan mahanap mo yun.
Tulungan mo ako, Napoy. Hindi ko na alam gagawin ko.
Anong tulong ang hinihingi mo kay Napoy, Andrew?
Ah, Han, nagpapatulong lang ako kay Napoy para kumbinsihin ka na wala talaga ako ibang babae.
Oh? O nagpapatulong ka kung paano ka makakalusot? May alam ka ba dito, Napoy?